Nakulong ang lalaki sa dagat ng 10 araw dahil nasira ang barko. Nang mawalan siya ng pag-asa, may nakita siyang isolated island sa di kalayuan. Nagbigay ito sa kanya ng agarang pag-asa na mabuhay. Sinubukan niya ang makakaya para hilahin ang raft sa pampang. Nagugutom at nauuhaw, tumakbo siya patungo sa gubat. After uminom ng tubig, nakakita siya ng kubo sa harapan. Paglakad-lakad niya, wala siyang nakitang tao. Di sumuko si Allison, pumunta siya sa huling simbahan. Oo naman, may nakita siyang madre. Nagulat si Sister Angela nang makita si Allison. Di makapaniwala si Angela makatagpo siya ng isa pang tao sa isla. Sinabi ni Allison sa madre huwag matakot, siya ay isang surviving soldier kasi. Binaba ni Angela ang vigilance niya sa oras na ito. Natuto si Allison na ang pangalan ng madre ay si Angela. Siya ay natrap dito ng mahabang panahon. Siya lang dito mag-isa sa buong isla. Nang marinig ito, binaba ni Allison ang bantay, at humiga sa sulok at natulog ng mahimbing. Sa gabi nagising si Allison sa pagdadasal ni Angela. Tumayo siya agad at pinatay ang kandila, at sinabi ang ilaw ay makikita within 20 miles. Kung may mga kalaban dito, hindi sila makatakas. Nagsorry si Angela dahil sa kanyang pag-uugali. Kumuha siya ng pagkain para kay Allison. Nang malaman ni Allison ito ay last food na. Nakonsensya siya bigla, tapos pumunta siya sa puno. Kumuha siya ng prutas para kay Angela. Pero hindi ito sapat para sa kanya, kaya gumawa siya ng mga fishing tools. Biglang may isang sigaw ng baboy ramo. Sinundan ni Allison ang tunog sa cave, pero namiss niya pa rin ang pagkain ito. Pero itong cave mamaya ang magligtas sa kanilang dalawa. Sa oras na ito, nakakita si Angela ng turtle sa labas. Tingin niya napaka-interesting ng bagay na ito. Nang sinabi niya kay Allison tungkol dito, si Allison ay parang nakakita ng masarap na pagkain. Dinala niya si Angela sa beach, at hilahin ang raft at sumugod sa tubig. Sinubukan nilang dalawa sumugod sa direksyon ng turtle. Nang dumashing sila sa harapan ng turtle, ang turtle ay walang malay sa panganib. Nagsa-sunbathing ito ngayon. Nang matagumpay siyang hinuli ni Allison, mayabang niyang ipinakita ang skills niya kay Angela. Di inaasahan biglang hinila siya sa tubig ng turtle. Buti na lang malakas si Allison. Di nagtagal na ubos ang lakas ng turtle. Sa gabi, nag-enjoy ang dalawa ng masarap na pagkain. Si Angela ay sobrang saya dahil dito. Pero sinabi ni Allison kay Angela ang bad news. Kahit walang problema sa pagkain at tubig dito, ang problema ay walang barko na dumadaan dito. Pwede silang matrap dito ng ilang taon. Nabigo si Angela nang marinig ito. Gusto niya kasi maging formal nun. Kailangan ng approval ng superiors. Sinabi ni Allison maging handa si Angela. Kung sila sa oras na iyon, ay kailangan magsabay mabuhay magkasama. Hindi muna sumagot si Angela sa oras na ito. Sa mga sumunod na araw, naging maganda ang relasyon ng dalawa. Magkaibigan na maraming topic, mas nagiging outspoken si Allison. Sinabing napakaganda ni Angela. Nahiya si Angela, di niya alam paano sumagot. Akala niya magpapatuloy ang mga tahimik na araw. Pero biglang sumulpot ang tunog ng eroplano. Ang experience na Allison alam na hindi ito isang friendly place.
Itinago niya ang kanilang lifeboat. Hinila niya ang mga palm leaves para matakpan si Sister Angela. Kung tutuusin, masyadong litaw ang damit niya. Mabilis mahanap ng kalaban. Sinabi ni Allison kay Angela, gumagawa ang kalaban ng reconnaissance work. Ang kalaban ay malamang na makarating dito mamaya, kaya kailangan nilang maghanap ng hiding place. Dinala ni Allison si Angela sa kuweba na nahanap niya last time. Nagpasya siyang magstay dito ng isang gabi. Kinabukasan, nagising si Allison sa tunog ng eroplano, at biglang may tunog ng pagsabog. Si Angela na di pa nakaranas ng explosion ay natakot, pero dahil sa thoughtful move ni Allison, mas naging kalmado si Angela dahil dito. Nang narinig na paalis na ang eroplano, lumabas ang dalawa para mag-check. Nakita nila ilang mga building ay nasira. Akala nilang dumadaan lang ang mga kalaban. Di inaasahan nais ng kalaban na i-occupy ang isla. Ang dalawang na-trap ay nakakita ng isang warship papunta sa isla. Bilang sundalo, alam ni Allison na may mali, dahil ang nakita niya ay isang enemy warship. Biglang nakakita siya ng mga kalaban nagland sa isla. Para di sila makadiscover, nagtago ang dalawa sa cave. Sinabihan ni Allison si Angela na huwag lumabas, dahil di nila alam hanggang kailan magstay ang kalaban dito. Ang kanilang mga buhay sa hinaharap ay magtatago sa loob ng kuweba. Kung tutuusin, alam niya gaano kasama ang kalaban. Kung mahuli sila, walang paraan para mag-survive. Agad ang tunog ng kalaban nagpapatrol ay lumalapit. Kumuha ng dagger si Allison at nakabantay. Sa oras na ito silang dalawa ay nasa state of panic. Buti na lang di nadiskubre ng kalaban ang kuweba. Nakatakas sila sa panganib. Sabi ni Allison baka mahirap maghanap ng pagkain dito. Nang marinig ito, sabi ni Angela gusto niya mag-surrender para makaiwas silang dalawa sa starvation. Sabi niya isa lang siyang madre, walang gagawin ng kalaban sa kanya. Naniniwala ako ay rerespeto nila ang vocation ko. Nang marinig ito, umiling si Allison ng ulo niya, at agad na deny ang salita niya. Sinabihan si Angela na sumunod sa kanya sa lahat, kung hindi baka mamamatay sila, para di mamatay sa gutom. Bawat gabi nagsisneak in si Allison para maghanap ng pagkain. Muntik na siya madiskubre ng mga kalaban ilang beses, pero every time nagtatago siya sa unang pagkakataon. Habang nakaharap sa mga mababangis na alon, si Allison ay walang magawa kundi humawak ng bato at di mag-let go. Dahil walang apoy, si Angela na di pa nakakain ng raw food, ayaw niyang kumain. Kahit anong persuade ni Allison, di pa rin kayang kainin ito ni Angela. Nakitang di niya kayang kainin ito, nagpasya si Allison na mag-take risk para kay Angela. Habang di napansin ng sentry, nag-sneak in siya sa enemy warehouse. Tumingin sa maraming stock na pagkain. Pinuno niya ang bulsa niya ng mga pagkain. Pero nung umalis na siya, isang kalaban ang pumasok. Kailangan ni Allison magtago sa shelf. Ang di niya inaasahan ay maglalaro ang dalawang tao ng Go. Iyon lang, hindi makaalis si Allison hanggang magdamag. Paggising ni Angela na diskubre niya wala na si Allison. Bigla siyang nag-aalala. Isang whistle ang nagpagising kay Allison. Habang may gathering ang kalaban, para maghandang mag-sneak away, biglang tumakbo sa harap at nag-fire ng ilang shots sa harapan.
Ang tunog ng gunfire ang sumaire sa puso ni Angela. Parang ang feeling na nawalan siya ng importante. Pero di inaasahan ni Angela ay, ang pinatay ng magkalaban ay isang baboy ramo lamang. Ang disheartened na Angela ay nais lumabas at makipag-argue sa kalaban. Biglang lumitaw si Allison para pigilan siya. Nang makita niya si Allison, di niya napigil ang umiyak sa harapan nito. Na-excite siya na nakuha niya ulit ang nawala sa kanya. Dahil sa experience na ito, nagbago ang ugali ni Angela kay Allison. Mula sa initial worry hanggang sa previous discomfort, hanggang sa current na galit. Pinagsabihan niya si Allison ng seryosong tone na wag na mag-risk ulit. Naramdaman ni Allison ang pag-aalala ni Angela sa kanya. Nang matulog si Angela, gumawa si Allison ng souffle para sa kanya overnight, at naglagay pa ito ng bulaklak sa tabi nito. Nakita ang masayang ekspresyon ni Angela. Ginamit ni Allison ang chance para sabihin na habang hindi pa formal nun si Angela, umaasa na sumuko na lang ito, at alagaan niya ito sa hinaharap, hindi lang sa deserted island na ito. Si Angela ay hindi alam paano tumugon sa oras na ito. Nahiyang yumuko ang kanyang ulo, at may sinabi siya kay Allison na hindi niya na-expect. "Pwede ako, kung hindi pa ako magdesisyon." Bago magsalita, biglang may tunog ng artillery fire sa labas. Agad na lumabas ang dalawa para tingnan. Nag-retreat na ang kalaban. Ang laban ay naglast hanggang sa early morning. After daybreak, bumalik ang former tranquility sa isla. Ang dalawang tao sa loob ng cave ay sa wakas naging malaya. Ang mas nakakagulat pa ay, nag-iwan ng maraming pagkain ang kalaban. May beef pa dito, na hindi available sa isla. Meron ding kanin at mga pancakes. Si Allison na di nakaligo sa higit ng 10 araw, ay nilinis ang kanyang sarili. Mabilis na lumipas ang 2 buwan. Mas lalong bumuti ang kanilang relasyon. Palaging pinupuri ni Angela si Allison. "Katulad mong gwapong lalaki ka, dapat may asawa at pamilya ka na. May sasabihin ako sa'yo." Pero nag-alinlangan si Allison. Di niya masabi ang nais sabihin. Hindi na nagtanong si Angela ng maraming tanong. Nang-ahas si Allison at sinabi niya, ayaw niya maging madre si Angela. Ibig sabihin na in love na siya sa kanya. Hindi alam ni Angela paano siyang sagutin. Siya mismo ay nanginginig na rin. After magsama ng matagal dito, tingin niya si Allison ay isang mabait na tao. Pero di niya ma-convince ang sarili. Nakita ni Allison na conflicted siya. Nang ahas niyang sinabi gusto niya pakasalan siya ni Angela. Mas hindi alam ni Angela anong sasabihin nang marinig ito. Nakita ni Allison na wala siyang tugon. Napagtanto na out of control ang words niya. Tumalikod siya at umalis. Nag-sorry si Allison sa mga sinabi niya kanina. Tingin niya malaking gulo ang binigay niya kay Angela. Umaasa na sana kalimutan na lang ni Angela ito. Kunwaring di niya sinabi mga iyon. Nang marinig ito, nabigo ng konti si Angela dahil dito. Tumalikod at umalis ng tahimik. Sa mga sumunod na araw, mas lalong naging close ang dalawa as usual. Pero sa oras na ito, uminom si Allison ng wine, at agad nagsalita ng kalokohan. "Kung ikaw ay magiging madre, bakit hindi ka matanda at pangit?"
Sinabi kung gusto ng mga tao nila dumating, dapat noon pa. Baka after matapos ang digmaan, walang makahanap sa kanila. Kung matrap sila sa isla habang buhay. Ano ang point ni Angela na magiging madre? Pinaalala nito si Angela na nakakalungkot na bagay. Umalis siya sa bahay sa ulan na umiiyak. Nang lumabas ang lasing na Allison, nawala na si Angela. Hanggang isang araw nahanap siya ni Allison sa gubat. Habang binuhat niya si Angela at pauwiin ito, nakita niya bumalik ulit ang mga kalaban. Wala siyang choice na dalhin si Angela sa kuweba. Sa oras na ito si Angela ay nanginginig sa lamig. Kahit na tinakpan ni Allison siya ng damit, pero wala pa rin itong use. Walang magawa, agad na nag-take risk ulit si Allison. Nag-sneak in siya sa tent ng kalaban. Nagdala siya ng kumot para kay Angela. Hinubad rin ang kanyang basang damit. Nang magising si Angela ulit, nakita niya nakahang ang kanyang mga damit. Nag-explain si Allison, pero ngumiti lang si Angela at hindi siya sinisi. Nagpapasalamat pa siya kay Allison. Alam niya di masamang tao si Allison. At ang rason bakit tumatanggi siya dahil iniiwasan niya ang totoo. Na-put aside sa wakas ng dalawa ang differences nila. Pero sa oras na ito, tumunog ulit ang artillery fire. Narinig ni Allison sariling tao niya ang umaatake. Nagsimula ang labanan hanggang kinaumagahan, sa wakas naging tahimik. Kinaumagahan, nagland ang mga comrades sa isla. Si Allison ay na-injure dahil sa pagprotekta kay Angela. Alam niya pag na-rescue sila, maghihiwalay na sila. Pero ang di inaasahan ni Allison, sinabi ni Angela ang kanyang totoong feelings. Matagal na pala na may nararamdaman siya kay Allison. After nangyari kagabi, nagbago ang kanyang puso. Dito nagtatapos ang kwento.